Isang press uh, conference. Isa ho dito yung pong uh, pagkakasangkot umano ng ilang mga opisyal ng Department of Public Works and uh, Highways. Sa ilalim ng bagong liderato ho nito, si, Kong, uh, si uh, uh, Secretary Vince Dizon. Kong, magandang araw ho sa inyo. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Kong.
Magandang araw po.
Thank you for joining us. Kamusta ho kayo uh, after ho nung uh, naging uh, expose ho ninyo kahapon ng hapon, Kong?
Ako po ay nagpapasalamat na maraming mga sumasubaybay ngayon sa issue ng D P W H budget at uh, sana maging uh, uh, mas uh, uh, policy-based pa ang ating mga diskusyon uh, ngayon na may atensyon ng publiko para talagang may ma-achieve tayo. Hindi lang yung mga personalidad ang uh, i-discuss natin, pero yung mga tunay na solusyon na magawa ng D P W H ngayon. Ang uh, uh, tanong ay sino sa team ni Secretary Dizon ang uh, may uh, mga allegations na hindi sila tama para sa kanilang posisyon at uh, pwede po ako magbigay ng pangalan. Pero ang uh, main agenda ng aking press conference kahapon ay para manawagan na number one, ibaba ang presyo ng mga D P W H projects para kahit sino ang nasa pwesto, walang korupsyon kung wala naman din pagkukunan ng korupsyon sa budget. At number two, na ilabas ang impormasyon ng budget ng bawat distrito na hinihingi ng iba pang mga congressman dahil ang uh, budget uh, in, ay nasa D P W H uh, at nasa Kongreso naman, pero yung impormasyon ay hindi inilalabas sa publiko ng uh, transparent at uh, pag uh, lumabas po ang impormasyon na to, mas lalo nating mabusisi yung alokasyon ng budget at maiwasan ang mga uh, alegasyon na nagkakaroon daw ng uh, favoritism at uh, posibleng korupsyon sa pag-allocate ng mga budget.
Mm-mm.
Kaya ako po um, dinuktungan dito ang uh, question sa mga opisyales sa D P W H dahil meron ng history of uh, issues sa pag-allocate ng budget. At ginawa kong halimbawa yung uh, narinig ko tungkol sa iilang mga miyembro ng team ni Secretary Dizon. Pero ang solusyon ay hindi ang uh, pagpapalit ng mga personalidad. Ang solusyon po ay reforma sa sistema.
Mm-mm. Mamaya kung ano, may follow-up ako doon sa nababanggit natin na statement from uh, Secretary Dizon or uh, yung pagkakasangkot ng kanyang mga uh, mga tauhan. Pero balik ko tayo doon sa nababanggit ho ninyo na, na budget. So, uh, na, na, natapos na ho yung, yung uh, initial na pagdinig ho ng Kamara, no? Uh, papasok na ho tayo uh, a few uh, weeks from now doon ho sa uh, Bicameral Conference uh, Committee. Mahahabol pa po ba ito? Uh, sa nababanggit po ninyo na Uh, posibleng may pinapaboran doon sa uh, paglalaan ho ng mga budget?
Opo, Monday ang budget hearing ng D P W H sa Senado at may panahon pa bago end of year para rebisahin ang budget. Ang proposal ko ay across the board cut sa presyo ng mga proyekto at yung savings ay pwedeng ilaan sa mga distrito na hindi nabibigyan ng kasing laking budget. At ang uh, dahilan din para sa ating mga nakikinig na importante ang issue ng malaking alokasyon ng budget sa iilang mga distrito ay dahil meron ngang mga testimonya sa mga flood control hearings na kaya daw inilalagay ang malaking budget sa iilang mga distrito noon dahil nagkakaroon daw ng bentahan ng pondo mula sa D P W H. Meron din po akong mga first hand na, uh, na nakita na mga proyekto at nabalitaan mula sa mga taga D P W H na ang uh, iilang mga proyekto sa aking distrito ay um, pinondohan ng D P W H dahil sa proposal ng contractor, hindi ng engineer, ng D P W H officials o ng congressman. Nagmumula daw sa mga contractors ang mga proyekto na pinopondohan ng D P W H. Kaya binanggit ko na dapat i- i-disclose ng mga miyembro ng team ni Secretary Dizon ang mga connection nila sa mga contractor para malaman natin na kung nakakuha ng maraming mga proyekto pala ang uh, iilang mga contractor, uh, kung meron man silang connection sa team ni Secretary Dizon o hindi.
Mm. So, uh, paano po yung naging modus dito? Mula doon sa isang contractor, nagbigay siya ng proposal sa isang uh, district engineer, tama ba? Or sa isang congressman, and then na-include doon sa, sa original na National Expenditure Program? Ganun po ba yung sistema?
Ang tanong, ito ay uh, diniscuss ko sa aking press briefing kahapon na nung ako ay bagong halal, ang uh, aking dating D P W H district engineer ay nagbigay sa aking staff ng listahan ng mga proyekto na sinabi niya ay ipapapondohan ng iilang mga kontratista sa D P W H. So base sa mga messages na yon, ang mga kontratista pala ang mga nagre-rekomenda ano ang ipapasok sa D P W H budget. At ang lumabas sa aking budget ay kasama ang isa sa mga one hundred thirty-five million peso project na ibinigay sa amin beforehand ng aming D P W H District Engineer. Ang uh, alegasyon sa Blue Ribbon Committee hearings ay kaya nagbibigay ng ganitong alokasyon ang D P W H sa mga proyekto ng mga kontraktor dahil una, may usapan na na i-award ang mga proyekto na yan sa kontratistang yon. At pangalawa, meron na pong ibinibigay daw na kickback paglabas pa lang ng National Expenditure Program. Ano ang magawa natin ngayon? Ilabas ni Secretary Dizon ang lahat ng kanyang impormasyon tungkol sa anuman ang mga proyekto na ipinasok ng mga kontraktor sa D P W H budget para pwede natin na uh, alisin yung mga proyekto na may taint ng korupsyon.
Mm. Pero ang, ang, ang tanong, me- meron ho kayang listahan si Secretary Dizon or naga, nangyayari ho ito sa lingid po sa kanyang kaalaman?
D P W H, una, ay may listahan ng lahat ng mga proyekto na pwedeng uh, ipakita sa publiko on per district. At sa mga proyektong ito, alam ng D P W H kung ito po ay ipinasok ng congressman o ng iba. Inamin po ni Secretary Manny Bonoan na meron siyang tinawagan niyang Leadership Fund. Sa Leadership Fund na ito, meron siyang listahan sino yung nagpasok ng bawat proyekto.
Okay, Representative, balikan po natin yung naging press con nyo kahapon oh, and you've mentioned doon na uh, paimbestigahan itong mga undersecretaries ng Department of Public Works and Highways. Uh, Congressman, could you name names yung mga nasabi po natin na pwedeng paimbestigahan under the uh, leadership of uh, Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon?
Opo. Um, unang-una, hindi naman po ako nananawagan na imbestigahan sila. I think that's a strong word. Ang hinihiling ko ay sana sila yung mag-volunteer ng impormasyon sino ang mga kontratista na nakausap nila mula sa simula ng kanilang termino at uh, kung ito ay nasa loob o sa labas ng kanilang tanggapan at uh, i-disclose ang mga connection nila sa mga kontratista. Pero uh, para magbigay ako ng isang pangalan, yun po ay si D P W H Undersecretary Ari Perez. Ito po ay isang mga, isang mga U S E C na malapit kay Secretary Dizon at uh, ayon po sa uh, aking mga pag-uusap, hindi lang siya, marami po ang mga uh, narinig ko tungkol sa iba pang mga miyembro ng team ni Secretary Dizon. Pero yung pinaka uh, madalas kong narinig na uh, appointee tungkol sa mga potential issues sa D P W H ay si Usec Ari Perez. At uh, dahil siya ay malapit kay Secretary Dizon, uh, I'm sure uh, marami din pong uh, responsibilidad ang ibibigay sa kanya. Ang uh, isa na narinig ko ay siya daw ang hahawak ng bidding ng central office ng D P W H. At uh, ulitin ko po na ang solusyon ay hindi ang pagpapalit ng mga personalidad. Dahil kung hindi natin uh, ayusin ang sistema, papalitan natin ang personalidad, baka lilipat lang po ang korupsyon mula sa District Engineering Office patungo sa Central Office. Kaya ayaw ko naman pong uh, um, portray na ako ay narito para um, mag uh, allege sa mga D P W H officials, ang, ang hinihiling ko sana ay i-reforma natin ang mga polisiya ng D P W H tulad ng pagbaba ng presyo at pag-disclose ng mga impormasyon ng budget. At pag ginawa natin to, kahit anuman ang uh, uh, lalabas na nakipag-meeting pala sila sa mga contractor sa labas ng D P W H, ay uh, makikita naman natin walang intensyon na kumikbak dahil ibinaba natin ang presyo at naging transparent tayo uh, sa alokasyon ng budget.
So mayroon palang history itong si uh, Undersecretary Arrey Perez. So uh, ngayon na uh, Congressman, uh, it's not with the characters kasi sa mga previous din ng mga leadership ay may mga involved din ng mga pangalan and up to the present. So you're saying nasa sistema talaga yung problem dito, Congressman?
Opo, kasi um, ang sinasabi naman talaga, uh, hindi pa ako napanganak ay may corruption na at may mga kickbacks na sa mga proyektong ito, di ba? At uh, maaring mabawasan, pero uh, kahit na uh, malinis at magaling ang uh, pinuno ng buong D P W H, uh, sa, sa laki ng burokrasya ng D P W H, uh, hindi natin maiiwasan na hanggang ngayon, dagdag ko din po, dahil mas marami ang mga opisyal sa mga district engineering and regional offices, marami din daw po mga kontratista sa mga regional and district engineering offices na mga opisyal ng D P W H. Pero tungkol sa central office po, ang uh, nakikita ko na solusyon, lalong-lalo po dahil sila ang humahawak ng alokasyon ng budget ng buong bansa, ay maging transparent tayo at ibaba natin ang presyo. Kaya para sa mga media na nag-i-interview kay Secretary Dizon, sana um, wag lang natin pong i-focus yung mga personalidad. Uh, tanungin din natin si Secretary Dizon uh, kung nasa kanya naman at nasa iba pang mga kongresista ang data tungkol sa D P W H budget, kung maaari po ngayong araw na ilabas ito para pwede po itong uh, i-review ng ibang mga uh, tao sa labas ng uh, iilan sa amin sa Kongreso na uh, ibinigyan ng uh, data na ito.
Okay. Uh, maiba lang po ako, uh, Congressman. Amongst the majority ay kayo lang nag-no para dito sa national budget. May we know your reason with that, uh, Congressman?
Opo, sa aking explanation of vote, sinabi ko na kung hindi natin ibaba ang presyo, parang inaaprubahan natin ang mga kickback. Dahil alam naman po ng lahat ng ating mga tagapakinig na ang uh, mga presyo ng D P W H ay mas mataas kaysa sa mga presyo ng mga private sector o pati mga local government units. Kaya Kung uh, gusto natin tanggalin ang kickback, pwede natin linisin ang organisasyon, pero malaking trabaho yan. Kaya sinabi ko po na ang mabilis na solusyon ay habang nililinis natin ang organisasyon ng D P W H, ibaba natin ang presyo para mas mahirapan silang kumikback.
Uh, kung tama ho ba, Vice Chair ho kayo ng uh, uh, Appropriations Committee ng uh, Kamara. So will you be attending yung BICAM soon?
Hindi po ako miyembro ng BICAM. At ang uh, deliberations ay nasa Senado na nga, uh, starting uh, next Monday, may hearing uh, sila sa D P W H budget. At uh, ako naman po ay uh, uh, sumasaludo din sa Kongreso at um, tinanggal natin ang mga questionable mga flood control projects. Uh, ako po ay nagbibigay ng aking opinion, pero uh, may mga mas matataas na mga miyembro ng aming komite na nagde-decide uh, sa uh, ano ang uh, mga amendments sa budget.
Nakausap na po ninyo si uh, Secretary Dizon after ho nung uh, magkabilaan na press conference ninyong dalawa kahapon, Kong?
Um, hindi ko po nakausap si Secretary Dizon, pero habang ako po ay nagpe-press con, uh, ako po ay uh, tumanggap ng tawag mula sa isa pang uh, mataas na opisyal ng D P W H at uh, ayoko pong uh, i-share lahat ng aking mga uh, diskusyon sa kanila dahil gusto ko sanang maging komportable sila na um, nag-uusap kami tungkol sa mga solusyon sa mga problema ng D P W H. Ang uh, masasabi ko lang po ay uh, I have good intentions. Gusto kong bawasan ang korupsyon at tanggalin ang kickback sa D P W H. At uh, kung uh, um, maaari po, uh, tulad ng sinabi ko sa aking press con kahapon, uh, sana si Secretary Dizon ay maging isang bayani at ibaba niya ang presyo. Kasi alam ko maraming mga mawawalan ng kickback pag ibaba ang presyo. Pero pag ibaba niya ito ng twenty-five percent, kahit sino ang mga nasa team niya, masasabi ko hindi sila pwedeng uh, kumickback dyan kasi sasabihin ng contractor, wala na siyang pang-kickback kasi ibinaba na ng D P W H ang presyo.
Uh, across the board na twenty-five percent kung ano. Pero ang, ang, ang ilan sa mga kwento is that hanggang mga, may mga kumikickback daw na hanggang thirty-five percent eh, o forty percent. Ano? Paano to?
Pero may mga proyekto kasi na uh, mas maliit ang kickback dahil uh, halimbawa school building, uh, hindi mo kayang uh, dayain yun masyado, di ba? Kaya ang uh, tingin kong average across the board pwede ay twenty-five. Pero may bawasan ng thirty, may bawasan ng twenty.
Sige. Kong, thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Marami pa sana tayong katanungan pero medyo kapos yung oras natin. Ingat po kayo. Ingat po kayo, Kong.
Salamat po.
Kinatawan ng uh, first District ng uh, Batangas, si Representative Leandro Leviste.